Bitbitin nyo na to. Pinakyaw na natin tumigil. Wala na sa Susong Dalaga. Ayun.
Wala ba susong matanda?
Ewan ko, sabi niya shortcut daw papuntang Susong Dalaga. Nakarating na tayo sa may tuktok ng pinakatuktok. Welcome back sa Mini Dino Park and Eco Garden. And ngayong araw na ito ay pupunta tayo sa sikat na sikat na DRT. Yan, kasi sa mga Facebook feeds ko, lagi ko nakikita yung DRT. And ngayong araw na to, susubukan namin pumunta doon kasi mayroong kumakalat na chismis na may mga halaman daw doon na tinitinda. And titingnan natin, magpa-plant hunt tayo sa Doña Remedios Trinidad. Ito yung parte sa Bulacan na puro bulubundukin na. And titingnan natin ngayong araw na to. So stay tuned lang mga ka-MDP, tutok lang. So ayun, nakarating na kami dito sa may DRT. And kanina, ang dami naming dinaanan na mga bukid. Tapos ang daming halaman, ano. So ang dami naming halaman na dinaanan. And mga alocasia, elephant ears, syngonium na nakakalat sa daan. <laughs> Tapos mamaya na. Ang dami talaga. And ayun, ngayon, hiking ata to, no? Hiking ba? So hindi pa namin alam kung ano activities dito. Pero mamaya, habang nag-hiking, titingnan natin yung kung ano pa yung mga halaman na yun, na makikita natin. Balistada Hill, yan yung ating aakyatin mamaya. And titingnan natin yung mga nandiyan sa Balistada Hill. And ayan o, parang sa picture lang yung mga nakalagay dito, oh, parang ang ganda-ganda. So tingnan natin yan kung ano yung makikita natin at kung may mga halaman dyan sa taas ng Balistada Hill. Okay? Sisimula na tayo umakyat.
Yan trail. Dito sa DRT, Doña Remedios Trinidad. And si Boss Hill. Sama yung tour guide namin. So we're here na. And oh, tingnan nyo. May halaman agad tayo nakita dito. So ayan. May mga caladium. Tsaka, oy, meron siyang alocasia. Ay, aglonema, sorry po. <laughs> So, ang dami dito naglalakad.
Magkano isang tao? Ano? 20, dalawang kulang tayo. Oh, 23 sa 20.
Anggara, ano ba yan? Mga, ano ba yan? Orange?
Ito na ba yun?
Kamatis. Tingnan mo na may mga orange dito. Mga kiyat-kiyat to, di ba?
Kasi parang garden, kamatis ang tingin din eh.
O, kiyat-kiyat. Saan to galing?
Ayan, sa puno.
Saan ang puno ng kiyat-kiyat? Ay, ito pala ang puno ng kiyat-kiyat. Kaya pala dito nagkakatapon lang po yung mga orange dito. Ayan. Mayaman ang mga tao dito. Parang, di ba sa Amerika, yung mga apple, hindi na pinapansin.
Pinapansin?
Dito rin ang kiyat-kiyat, hindi pinapansin. Ito pala puno ng kiyat-kiyat, mga ka-MDP. Oh. Look. Parang hinihingal na ako.
Ba't ini? Parang hinihingal ka na.
<laughs> Parang, wala pa lang, hinihingal na ako.
Madam, may tali ba kayo?
<laughs>
Ha? Kasi,
So, ayan, kakasimula pa lang namin, hinihingal na ako.
oo nga.
Pero, sabi naman nila, worth naman daw kapag talagang yung pag-akyat mo dito. Listada Hill. And tingnan nyo naman dito. Ano ba to? Tinitinda din to? Oh, ayun, ang daming mayana. Grabe, daming mayana. Ano to? Parang fern. Asan na yun? Binebenta siguro to, no?
Oo, tinitinda.
Ayun, halaman for sale. Tingnan natin.
Ay, Mayana, oh! Nagugulat ako.
Halaman for sale. Wandering Jew, meron din dito.
Meron na sa atin yan eh.
So, ayan sila.
Eh, paano pa pagka puro malalaki?
Ang dami dito.
Yung maliit po, nasa una, para kita po lahat.
So, meron din tindahan dito ng mga halaman. Ayan o, meron dito succulents. Chicken feet. So, wala yung nagtitinda dito.
Ako po pipicturan, hindi kayo.
Ayan si Hito. Anong fern yan? Parang kakaibang fern to, no? Tapos iba't ibang klaseng mayana. Wala yung tao dito eh. Dapat tinanong natin.
Ayan. Tinitinda mo to, kuya?
2, 3.
Ayan. Magkano sa mayana mo?
May 50 po, may 100 po yung malalaki.
Ah. Ano ba yun? Fern?
Dakot na bigas po.
Ah, isang dakot na bigas. Ang tawag pala dito, isang dakot na bigas.
Lucky plant.
Ang fern?
Lucky plant.
Lucky plant?
Patulong na po.
Magkano yung ganun?
Taas po, 100.
Ay, 100. Ay, teka lang ah.
Sandakot na bigas.
Isang dakot na bigas.
Bigas-bigas.
May darating ka ba isang dakot na bigas? Wala lang, bilhin lang natin si kuya. Basta bibilang ka namin kuya ha. Pagbalik namin ha. Wait lang. Bilang ko sila ng halaman mamaya para may souvenir kami. Ayun, oh, dami rin pala nagtitinda dito ng halaman. Oo. So ayan, balik tayo sa trailing.
Ano ba tubig dito?
<laughs> Oh, Kampo Kantatan? Kantatan? <laughs> Ano yun? Ano to? Dito sila mag-aano?
Pag nag-overnight po.
Ah, overnight.
Pwede pong rentahan.
Ay, ang galing ano. Yung housing niya.
Marami na po dito.
Ayan tayo. Oh, kita na dun yung bundok oh. Tingnan nyo oh. Ano? Haba ng bundok.
Halika na!
Ayan. Napapagod na si Rosie. So, ayan po.
Teka, dito ako kay Trash.
Ayan oh. Ang ganda. <laughs>
Ayaw pa sumama niyan.
Grabe, yan pala yung ano.
May photo bomber.
So dito sila nagpi-picture-picture sila dito.
Ulitin mo, may photo bomber. Yung nakaganon, nakapost ko yan.
Ayan.
Yung ganon.
Wala ka ba shooting ngayon?
Wala.
Ay, pinahinto ako eh.
Welcome to Gulod Paradise. Ayan.
1, 2, 3. Oh,
Oh, ang dami rin dito mga halaman, oh, look. Mga flower din.
Oh, lakad!
And siguro magaganda rin dito kasi mataas na tong lugar na to kaya mga bulaklak niya magaganda na rin. Oh. Ayan. Tignan nyo, ang ganda ng bundok. At ang sarap ng hangin, promise. So ayan, dito na tayo sa trading.
Kiyat ka naman.
May mga kiyat-kiyat. Ito yung mga kiyat-kiyat dito. Hindi lang pinapansin yung mga kiyat-kiyat kaya nakukulog lang. Pero ayan.
Dahil maasim lang.
Hindi pala yan kiyat-kiyat, kalamandarin. Pero ano kalasa niya, kuya?
Kalamansi.
Ah, mas mabango sa kalamansi. Yan yung orange kanina na nalalaglag. Ah. <laughs> So ayan, ang taas pa.
Exhale, inhale.
<sighs> Nakakapagod ano, pero ayun, tingnan nyo ang tarik na. Ayun, hanggang doon sa baba. So ayun, nakikita ko na yun na atay pupuntahan eh. Ayan, may magay ka dito. Yan.
Ayan na ba yon?
Ayun ako. Ayan.
Hindi pa nakipagkanading. Umakyat ka dito.
Nasa vlog to. Wala na, hindi ma-edit.
Ay, sorry! <laughs> Sorry. Edit, please, edit.
So ayan. Medyo nakakapagod lang, pero mahalata ko sino yung mga hindi nag-e-exercise. Di ba? Kaya hinga lang naman. And okay lang yan, adrenaline rush. And sabi nila, malayo-layo pa pero napakataas na ng aming nilakad.
Oh my God! Oh my goodness!
And
Ma'am, pwede po kayo mamili dito.
yun ata pupuntahan namin. Ayun o, yung bundok.
Cover tayo, wala pong tindahan tayo dito. Dito lang po meron.
So sige, mag-inom-inom na raw. Kasi daw, tawag dito.
Kuya, yung ba yung pupunta natin?
Ayun, yun, yung gusto ko.
So yun nga.
Apat po kami tour guide, pwede po yung tour sa bawat
Mag-recharge na. Dapat pala nagbaon tayo tubig eh.
Doon tayo pupunta.
Teka lang. Kaya si Boss Hill.
Wala po tayong tubig doon.
Teka lang, papakita ko sa kanya. Pupuntahan namin, sabi ni Boss Hill. Ayun! Yun pa ang pupuntahan namin talaga. As in, ang layo. Pero tingnan mo, <laughs> nasa ibabaw na ata ito ng mga bundok. Ayun no, napaka. Pero okay lang. Ang saya na experience na to. And ang dami na rin namin nakikitang halaman habang nagdadaan. So, ang sarap talaga ng nasa nature. Ibang-iba yung hangin. Ayan o, meron pang bubuyog na lumilipad. So, ayan. So, ayan. Ang haba pa ng nilalakad namin. And look, tingnan nyo. Gubat na gubat na to.
Napagod.
Pero okay lang.
Tumahimik eh.
Masaya naman. Ayan. Medyo patag na dito sa may pangalawang level. Hindi na mas. Good morning. So, ayan. Maririnig mo dito yung mga
Hindi na niya magagamit to.
hingal talaga. <laughs> Mga ingay ng ibon, huni. And, so, medyo patag. Kaya hindi masyado nakakahingal. Okay lang. So, tapos mamaya, akit na naman daw, isang akit na lang. Ayan. So, parang napakatahimik dito sa kagubatan na to. So, ang dami rin dito talagang nag-trekking. Tingnan natin yung bulaklak ko. Dito mga namumulaklak na halaman. Ayan. Ang ganda ng bulaklak nito, no? So, ano kaya ito? So, ito. Dito ko, bulaklak. Ayan. Ang dami rin dito. Diba? So, haba pa ng ating lakbayin. Lakad uli. Lakad pa more. Ito, yun yung may amoy eh, parang cosmos. Ano ba yung pangalan nito? Yun, Yan ang makahiya. Oh, ang makahiya.
Inom ng isang bote kami mag-asawa.
Oh, makahiya.
Tulog.
Makahiya.
Ano may makahiya?
Oh. Tiklop, tiklop, tiklop. Mahal na yan. 3,000 na ata to eh.
Opo. Daig po niya ng Viagra.
<laughs> 3,000 na ang halaga ng makahiya.
May side effect lang po yan.
Mahal na. <laughs> Variegated siya. Look. Sa Susong Dalaga. Ayun.
Wala ba susong matanda?
Ewan ko, sabi niya shortcut daw papunta sa Susong Dalaga. So ano ba sakop ng Susong Dalaga? Di ba ano 'yon? May Susong Dalaga pala dito. So ayun na. Ay, pabalik na naman tayo. Pataas na naman, paakyat, pataas. Pero okay lang. Ang saya-saya.
Huling akyat na yan.
Huli akyat na ba yan?
Oh, huling akyat na daw to.
May pangalawa pa, ayaw na.
Pero, so, huling akyat na. Pero, ayan oh, medyo mataas-taas din yan ha. So, aray ko, bababa, aakyat, tataas, ayan. Dito mga parang bulaklak na ligaw, na mga kakaiba. And hindi ko alam, ngayon lang ako nakakita ng mga ganito. So, ayan. Oh, this is makahiya. Oho.
Ano ba? Ba't ito kayo?
Ang galing na makahiya. Ang daming bulaklak.
Eh, mahirap yan eh. Eh, dito.
Dadaan eh.
Napakahirap. Ang hirap. Ayan, medyo nakaraos na tayo. And dito na tayo sa tuktok ng, ano ba itong bundok na to? Camp?
Ah, dito na pagkakataon mo, Alex. Mahiwaga pala rin eh.
Camp Mahiwaga! Tayo sa Camp Mahiwaga. Look, the Camp Mahiwaga. Ang ganda. Ay. Nakarating na tayo sa may tuktok ng pinakatuktok. Yung kanina natin pupuntahan. And look! Ang dami dito mga bulaklak. Kung ano-anong mga bulaklak. So, ayan. Ayan. Yung mga bonggabilya. Tapos, ayan o. Ayan. Nilagyan nila dito ng mga bulaklak. So, parang dinidevelop pa lang ngayon. Ayan, nagliliparan yung mga buto ng bulaklak. Oh. Kita mo. And eventually yan, dyan na malalaglag yung mga buto ng mga bulaklak na yan. And tutubo na lang sila dyan. Tignan mo, oh. Yun, hanggang dun. So, ayan, oh.
Diba? Ang gaganda ng mga bulaklak. Ewan ko ba kung anong pangalan nitong bulaklak to, kamantigi ba to? So, ayun pa. Kabilang side. Dito sa papanik na to. Ayan. Napakaraming bulaklak. Yan. Dami niya mga bulaklak na magaganda. So, yan. Aakyat pa tayo dun. Ito na yung mga picturean dito. So, yan. May mga bulaklak. Ay, ayan ang mga portulaka. Yan. Mga portulaka at mga alembong. Magaganda rin. And, yan. Pupunta na tayo dun sa pinakatuktok. Yan. So, maganda siguro dito yung mga iba-ibang kulay na alembong. Pero, ang ganda nila tingnan. Ayan, papunta na tayo. Let's go. Wow! Oh, ayun. Nagpi-picture-picture na sila dito sa mga sunflower. Ito pala yung nakikita ko lagi sa Facebook. Oh, ayun. Kita nyo? Ayun sila. Parang Bali inspired. Tapos ayun yung mga nagpi-picture. Tapos ayan. Medyo nakakatakot dun ah. So ayan si Boss Hill. Boss Hill, akin na yung camera mo. Picture kita dyan.
Sabi mo, dark na! Sabay talon!
So ayan. Ang daming magaganda dito. And tingnan nyo naman oh. Ayun pa oh. Mamaya magpipicture-picture tayo dyan. Okay? Ikutin ko lahat. Tapos paano ko. Ito lang. Picture na natin si Boss Hill. Boss Hill, dali. Tingin. Pa. Ako naman. So, tingnan mo, ayan, oh. Nagpipicturean sila. Ang lakas ng hangin dito, guys. Napakalakas ng hangin. And, ang lamig. Nakakalula. Ayan. Pumapanik ako dito sa pinakatuktok. Ayan. Grabe, teka. Wait lang. Ay, nakakalula talaga dito. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang taas. Ah, meron pa dito, oh. Tingnan mo, nagpipictorial sila dun, oh. So, ayan. Nakakatuwa. Meron pa din doon. Sige. Parang Bali style siya. Bali Indonesia. So, pipicture muna kami. Nakakatakot. Medyo nakakanginig kasi, oh, look. Nakakalula. Lakas pa ng hangin. Teka lang muna. Ay, magpapicture muna kay Boss Hill. Grabe, oh. Nakakatakot. Sige, picture.
Against the light? Against the light daw eh. Oo nga, pero against the light. Kaya siguro wala gano'n dito nagpipicture kasi against the light. Sige. Ayan, nagpipicture sila doon. Tapos meron doon. Ay! Nakakatakot to. Medyo nakakalula. Tapos, ito ay nakakatawa kasi mayroong eggs nest. Ayan. Ah, nakakatakot. Pero okay lang. Bigat. Ang bigat ng itlog na yan. Okay, na punta naman tayo doon. So, oh, doon naman tayo sa kamay. Bilis-bilisan mo nga! Tuto na kita! Siyempre, kailangan yung buhok natin, ayusin natin. Masyado nang gumugulo yung ano, mundo ko dito.
Ano ba to? Naka-video na?
Okay na yun.
1, 2. Ayan po ang ano, ang sunflower boy. Yan.
Isa pa.
Indakan po kami sa
Teka lang, teka lang. Ayan. Thank you so much. Hill naman, ikaw na.
Gina! Ate Rose, doon tayo sa net.
Hill, si Boss Hill.
Ebe, bawal daw, Ebe. Kailangan daw
Ayan, si Boss Hill naman.
Si Boss Hill naman.
Sunflower, the magic sunflower.
Magic sunflower, biglang lalabas ang ulo. 1, 2, 3, ayan na! Yay! Wow, guwaping. Wow.
Ba't ako kanina hindi mo sinabihan ng gwaping? May favorite ka dyan.
Wow.
Okay.
Oh, bigla pong mawawala na ang ulo. 1, 2, 3.
3.
Ay, hindi. Ang hirap <laughs> hindi.
Okay na.
Okay na.
So, ayan. Kita nyo naman, ha. Dito naman sa... Picture mo kami dyan, hoy. Hindi, ako muna. Ah, videohan mo muna ako. Video lang. Tapos, ito pa ang picture mo.
Naka-video na to.
Dalawa tayo na lang. Hoy, ikaw magpicture sa amin.
Naka-video na.
Tara, tara, tara. Tara, Hil.
Alis ka dyan, Joy.
So, ayan. Ang ganda pala dito, hindi against the light. <laughs>
Against the light.
Against the light ba?
Go.
Tama. Tama, wait lang.
Malamang pagbaba nito, maraming makakain.
Nanginginig ako.
Thank you na. Salamat po. Ayan.
Hindi ko na i-stop to ah.
Oo, wag mo na stop. Diyan kasi, hawakan ko yan. Ayan, thank you po.
Tanga, doon ka sa may kamay, tapos umikot kang ganun.
Oo nga, ano ikot?
Umiikot mo yung camera mo pag gano'n, no? Doon sa may kamay.
Saan? Saan kamay?
Yung may kamay ko.
Ah, saan? Saan yung end?
Background kayo! Background kayo! Ayaw niyo ba na?
Background lang kayo!
Oo.
<laughs> May niloloko mo ba ako?
Hindi, pakuha tayo, pakuha tayo.
Doon ako na ako iikot? Ayoko nga, baka mamaya matanggal ako doon. Nakakaano. May against the light lang kasi dito. Pero dito, ito, dito tayo. So, ako magpipicture dito, pero sasakay ako dito sa may. Ay, nakakatakot. O, diba? Oh. Kasi hindi makita yung puso eh. Ate, pakihawak nga lang to. Tapos layo mo lang. Yan. Mag-hi lang ako. Ayan si ate. Taas mo ate konti. Ayan, ganyan ate. Baba mo konti ate. Tapos gilid dito. Ayan. Baba mo konti. Ayan. Di ba ito kumalog? Ay, di ba?
Pwede.
Kuha na picture si thank you ate. Salamat ah. Ay! Katakot dito.
Yan, ganyan lang, yan.
Kalula. Umuuga.
Di.
Ay, ako, grabe, umuuga. Lang. Oh, game. <laughs> Umuuga ah. Ninervous ako pero ano, okay. Isa pa. Okay. Ikaw naman, <laughs> nakakatakot.
Huwag mo, guys, baka pagdating sa amin eh. <laughs> Ikaw, may gusto mo dyan.
May hindi ka kakayanin, promise.
Hindi, huli ka na para...
May butterfly pa daw dun. Hindi naman tayo punta sa butterfly. Ikaw, ikaw, ikaw.
Wala maganda mo.
Kabahan.
Hindi, nakakaano eh.
Sabi ko sa'yo, ikot mo ako doon ka sa kamay, tumayo.
Nakakalula. Nakakalula talaga.
Ano naman?
Pando! Pando! Pando na!
Gago!
<laughs> Ayusin mo.
Wag! Ayoko na nga! Ayoko na!
Hindi na, joke lang. Hindi na, hindi na.
Saka na yun.
Kasi naman nakakalula po talaga, promise.
Hindi, para kang malalaglag sa
<laughs> Hindi na hinga. Ayun sila. Ang ganda rin dito, may mga dito yung mga tent, pwede silang tulugan. Yung mga yan, 800 daw yung <laughs> ano, 800 daw.
Oh, ikaw. Oh, lovely! Ako picture mo yung cellphone mo. Pangit na ito eh.
Doon daw sa cellphone mo, payat siya.
Magkano binayaran natin dito?
Teka lang, dahan-dahan.
Ewan ko lang.
Bababa muna ako.
Yan si Bossing.
Picture mo na kita doon, tapos ako.
Ayan. <laughs> Diretso sa bangin. Go!
Wala!
<laughs> Nakakatakot.
Tama na!
<laughs>
Tama na!
Sumisigaw. Nakakalula po kasi eh. Mukhang pag kasi tiningnan mo yung view na yan, parang <laughs> doon ka babagsak sa taas, ayun oh. Pala dito is 20 pesos per head. Ma-enjoy mo na yan lahat. Tapos magbabayad lang kayo sa tour guide. For every 5 person, isang tour guide yung nakalaan sa inyo. Yan. So, ganun lang. Mura lang siya. Pero maganda naman. Sulit kasi grabe. Oh, ang daming mga ano. Yun. Bibili kami ng halaman mo. O sige na, bigyan mo na plastic mo na. Papakyawin ko na yan lahat, ha? Sige, papakiyawin natin tong.
Bigyan mo naman discount. Galing pa kami ng ano.
Oo. Alam mo naman si ate.
Marami kang magiging benta dyan.
Yan.
Marami siya ring halamanan doon.
Oo nga. Meron na kami, kaya lang sabi nangako ko kay kuya, kahit kako meron kami na ng mga ganyan na, bibili pa rin kami nung yan ay bigas-bigasan, sabi ni ate, dahil swerte ba?
Yung yalo na yun. Puro mga ano pa yung halaman. Lumalago ba yan ng mataas?
Sumaswerte ba yan?
Eh di pag naluto yan, kanin.
Ano ba yan? Parang fern? Swerte daw itong bigas-bigasan eh, promise.
Ah, dami.
So ayan, oh, pinakyaw na namin yan ate, kasi meron naman kami ng ibang halaman, kaya lang yan nung wala kami, kaya yan, dadalhin namin yan sa dyno para
Dahil naman.
Parami niyan.
marami kang benta. Okay.
Magparami.
Cuttings lang ba yan?
Magparami po. Eh, ito na po pag...
Oo.
Paano pag oo.
Pag-propagate.
Sabi, nilipat.
Paano magparami niyan?
Papadamihin. Yung papatubuin.
Nanganganak siya?
Opo.
Nanganganak ba yan?
Ay, ito po. Oh, pwede na po ito ilipat. Malago na siya.
Ah,
Ay, ganun
Ay.
pwedeng hati, ano yun,
pala.
Ano niya, pwede sa init.
bawasan ng ano.
Opo, pwede po sa lupa po yan eh.
Oo. Pwede sa lupa, syempre, saan tutubo to?
Hindi tayo.
Sa tubig. <laughs> Pwede sa init ba? Ilang beses ang dilig? Araw-araw dilig.
Siyempre. Pag hindi mo dinilagyan ng tres, eh, hindi mabubuhay.
Ha? Bigas-bigasan?
Bigas-bigasan.
Lucky plants?
Alembong
Bibili ka ba?
25 po.
Lucky plants daw yan. Bumili na kayo, tulungan natin si ate.
Oo.
Magsibilihan na kayo dito dahil para si ate ay tumubo, okay?
Alam.
So, ayan. Ang hirap dito, walang signal. So, pauwi na kami and hinintay namin yung sundo. Walang signal, di namin makontak. And, ayun, nakakapagod. So, nakita nyo yung aming pasyal dito sa DRT and plant hunting. And medyo konti lang naman yung halaman, pero sabi nila kasi dito sa mga daan-daan lang daw may mga nagtitinda ng halaman. Pero dahil nagmamadali rin kami, yung oras namin, may hinahabol din, eh ayun, ang layo ng lakad ko. So medyo magpapaalam na ako sa vlog. And ayan.
Hi. Oh. Sige, shoutout ko kayo. Mini Dino Park and Eco Garden sa YouTube. Okay, so ayan mga ka-MDP, magpapaalam na tayo at napakainit. So, salamat sa mga nanonood, sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na dyan ha. And para updated kayo sa ating mga latest videos. Again, this is Hermie Sonajo, nagsasabi sa inyo na kung saan man dako kayo ng mundo o ng bansang Pilipinas. Shout out sa inyong lahat and happy planting. Bye-bye!